Kahulugan ng alahas sa panaginip. Panaginip ng nakasisilaw na diamante, mahalagang perlas o magagarang sapiro. Ang mga alahas sa panaginip ay maaaring mangahulugan ng higit pa kaysa sa simpleng paghanga sa mga makintab na bagay. Ang pagkakaroon ng alahas sa iyong mga panaginip ay maaaring isang salamin ng iyong pagpapahalaga sa sarili, personal na paglaki o kahit na simbolo ng ilang anyo ng pagpapalakas sa sarili. Ang artikulong ito ay susuriin ang kaakit-akit na mundo ng interpretasyon ng panaginip, partikular na tumutuon sa kung ano ang maaaring ibunyag ng panaginip tungkol sa alahas sa iyong personal na buhay, mga layunin at adhikain. Bumaluktot habang sumisid tayo ng malalim at sa kumikinang na dagat ng mga kahulugan at interpretasyon ng panaginip. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa alahas? Ang panaginip tungkol sa alahas ay madalas na kumakatawan sa iyong sariling imahe at personal na halaga. Ito ay maaaring isang paraan para sa iyong subconscious na magpahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na karapat-dapat, tiwala at maganda. Sa kabaligtaran, maaari rin itong mangahulugan na labis kang nag-aalala sa iyong panlabas na anyo o materialisko, materialistikong mga bagay. Mahalaga rin ang uri at kondisyon ng alahas. Halimbawa, kung ito ay nadungisan o, o nasira, maaari itong magpahiwatig ng kawalan ng kapanatagan o pakiramdam ng kawalang halaga. Ang bago o kumikinang na alahas ay maaaring sumagisag ng mga bagong simula na bagong pagpapahalaga sa sarili o pagkilala sa ilang aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng gintong alahas. Kapag kayo ay nanaginip tungkol sa gintong alahas, ito ay karaniwang itinuturing na isang magandang tanda. Ang ginto ay kinikilala sa pangkalahatan bilang simbolo ng kayamanan at kasaganahan. Katulad nito, ang mga panaginip tungkol sa gintong alahas ay maaaring magpahiwatig ng pag-unlad, paglago at pagpapabuti sa iyong pinansyal na estado. Mas pilosopiko, ang ginto sa mga panaginip ay maaaring sumagisag sa espiritual na pagpapayaman at personal na paglago rin. Sinasalamin nito ang ambisyon ng nananaginip na hangarin ang pagpapabuti ng kanilang kasalukuyang katayuan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga hiyas. Kung nakikita mo ang iyong sarili na nananaginip tungkol sa mga hiyas, madalas itong sumasagisag sa pag-unawa sa sarili at pagkilala sa pagpapahalaga sa sarili. Ang mga hiyas ay mahal, mahalaga at kadalasang itinuturing na espesyal. Sa katulad na paraan, ang panaginip tungkol sa mga alahas ay maaaring magmungkahi na natanto mo ang iyong sariling halaga at handa ka na ngayon tratuhin ang iyong sarili ng may paggalang at pangangalaga na nararapat sa iyo. Bukod pa rito, depende sa mga partikular na alahas na pinapangarap mo. Maaaring magkaiba ang mga interpretasyon sa bawat isa na may natatanging espiritual at emosyonal na kahulugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nagbigay sa iyo ng alahas. Kapag may nagbigay sa iyo ng alahas sa isang panaginip, maaaring ipahiwatig nito na malapit ka nang makatanggap ng isang bagay na mahalaga sa iyong paggising. Ito ay maaaring sa anyo ng emosyonal na pagpapahalaga, suporta, patnubay o kahit na mga pagpapala sa pananalapi. Gayunpaman, mahalagang isaalang-alang kung sino ang nagbibigay sa iyo ng alahas sa panaginip, kung ito ay isang taong pinagkakatiwalaan mo at pakiramdam na malapit ka. Ang panaginip ay nagmumungkahi ng mga positibong pagbabago. Ngunit kung ito ay isang tao na hindi mo sinasalungat o nalilito sa damdamin, maaaring mag-iba ang interpretasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagnanakaw ng alahas. Ang panaginip tungkol sa pagnanakaw ng alahas ay maaaring i-highlight ang mga damdamin ng kakulangan o kawalan ng kapanatagan. Ang pagkilos ng pagnanakaw sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng panloob na pagnanais na magkaroon ng isang bagay na sa tingin mo ay kulang sa iyong paggising. Maaaring hindi ito kinakailangan na uugnay sa mga pisikal na produkto, ngunit maaaring mga katangian, relasyon o pagkakataong gusto mong makuha. Ito ay nagpapakita ng isang pakikibaka sa pagitan ng iyong kasalukuyang sitwasyon at ang iyong nais na estado. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng gintong alahas. Ang panaginip na makatanggap ng gintong alahas ay may positibong kahalagahan. Kadalasan sinasagisag sa kasaganahan at pagpasok ng kayamanan. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nasa bingit ng isang matagumpay na pakikipagsapalaran o malapit nang makakuha ng ilang uri ng pinan- pinansyal na kaunlaran. Bukod dito, ang mga gintong alahas na mahalaga ay maaari ring kumakatawan sa pagtanggap ng mahalagang payo o karunungan mula sa iba. Inilalarawan nito ang paglipat ng mahahalagang insight, kayamanan o emosyonal na kayamanan na malapit mo nang maranasan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na taong nagbibigay ng alahas. Para sa maraming mga interpreter ng panaginip, ang panaginip tungkol sa isang namatay na tao na nagbibigay sa iyo ng alahas ay nagpapahiwatig ng koneksyon sa iyong nakaraan o sa mga katangiang iniuugnay mo sa taong iyon. Ang mga alahas na iniregalo sa mga panaginip na ito ay maaaring sumagisag ng mahahalagang pananaw, karunungan o mga aral sa taong namatay. Ibinabahagi sa iyo noong sila ay nabubuhay pa. Ito ay maaari ding isang intuitive na pagkilala sa malalim na impluwensya nila sa paghubog ng iyong personalidad. Bilang karagdagan, kung ang tao isang malapit na miyembro ng pamilya o kaibigan, ang alahas ay maaaring magpakita ng kanilang pagmamahal at pagmamahal. O maaari itong maging isang nakakaaliw na katiyakan para sa anumang hindi nalutas na mga isyu o pagkakasala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng alahas mula sa lupa. Mga panaginip tungkol sa paghahanap ng alahas mula sa lupa, kadalasan ay maaaring maging isang hindi kapani-paniwalang positibong senyales. Sa psychological, ang gayong mga panaginip ay maaaring sumagisag sa hindi inaasahang swerte, kapalaran o mga bagong pagkakataon na darating sa iyo. Ang hindi inaasahang pagtuklas na ito ay maaaring kumatawan sa paghukay ng mga nakatagong potensyal o talento na nagmumungkahi ng panahon ng pagtuklas sa sarili at personal na paglaki. Sa kabaligtaran, ang uri ng alahas na natagpuan ay maaari din magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Halimbawa, ang paghahanap ng gintong singsing ay maaaring magpahiwatig ng simula ng isang nakatuong relasyon, habang ang paghahanap ng hikaw ay maaaring magpakita ng bagong linaw sa isang nakalilitong sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tindahan ng alahas. Dahil sa kanilang kaugnayan sa kayamanan, karangyaan at katayuan, ang mga panaginip tungkol sa isang tindahan ng alahas ay maaaring ang iyong hindi malay na utak na tumutugon sa iyong mga ambisyon o pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Kung ikaw ay nasa tindahan, nagbabrowse sa mga magagamit na item, maaari itong magmungkahi na ikaw ay nasa yugto kung saan tinatasa, tinatasa mo kung ano ang tunay mong pinahahalagahan o hinahangad sa buhay. Kung ikaw ay bibili ng alahas sa panaginip, maaari itong magpahiwatig ng iyong pananabik para sa pag-ibig, kasaganahan o mataas na katayuan sa lipunan. Ang pagtukoy sa uri ng alahas na pinagtutuunan mo ng pansin sa panaginip ay maaaring magbigay ng karag- karagdagan mga insight sa iyong subliminal na mga pag-iisip at pagnanasa.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ninakaw ng alahas. Ang mga panaginip tungkol sa pagnanakaw ng iyong mga alahas ay maaaring isang salamin ng kahinaan, kawalan ng kapanatagan o takot sa pagkawala ng kasalukuyang nararanasan mo sa iyong paggising. Sa panaginip, ang alahas na ninakaw ay maaaring sumagisag sa iyong personal na halaga o isang bagay na mahalaga sa iyo. Sa makatuwid, ang nakababahalang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi ng pakiramdam na nanganganib o natatakot na mawalan ng kapangyarihan, paggalang o isang makabuluhang relasyon. Kung matukoy mo ang panaginip na ito bilang paulit-ulit, maaaring ito ay isang prompt para sa iyo upang ito i-introspect at tugunan ang anumang mga isyu sa totoong buhay na maaaring magdulot ng mga damdaming ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng gintong alahas. Sa mga panaginip, ang ginto na binigyan ng pangkalahatan representasyon ng kayamanan ay kadalasang nagpapahiwatig ng kasaganahan, tagumpay at mataas na pamantayan. Ang panaginip tungkol sa paghahanap ng gintong alahas ay nagmumungkahi ng nalalapit na panahon ng tagumpay at kasaganahan sa iyong buhay. Maaaring sumasalamin ito sa pinakamahusay na tiwala sa sarili, pagkamit ng mahahalagang layunin o pagkamit ng karangyaan, prestihiyo o mas mataas na katayuan. Bukod pa rito, kung ang gintong alahas sa panaginip ay isang heirloom o regalo, maaari rin itong sumagisag sa pagpapayaman ng iyong buhay na may mahahalagang aral sa buhay o pagmamahal mula sa isang makabuluhang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbebenta ng alahas. Kapag kayo ay nanaginip tungkol sa pagbebenta ng alahas sa pangkalahatan, ay nangangahulugan ito ng paghukay ng mga nakatagong aspeto ng iyong personalidad at pagpapakita nito sa mundo. Sa antas ng psikolohikal, ito ay simbolo ng katapangan na yakapin ang iyong tunay na sarili at kapayapaang makamit sa pamamagitan ng pagkilala sa iyong mga talento o kahinaan. Bilang kahalili, ang panaginip na magbenta ng alahas ay maaaring magpakita ng iyong pagnanais na masira ang emosyonal na mga link. Maaari rin itong magpahiwatig na ikaw ay humihiwalay ng mga paraan sa materialistikong pag-aari upang higit na tumuon sa espiritual na paglago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang alahas. Ang panaginip tungkol sa sirang alahas ay kadalasan nagdadala ng mga negatibong konotasyon, senyales ng pagkabigo, kalungkutan o hindi natutupad na mga inaasahan. Maaari itong magpahiwatig ng emosyonal na pagkabalisa at pagtataksil din sa mga relasyon. Ang simbolismo ng sirang alahas sa iyong mga panaginip ay maaaring magbigay diin sa pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili at muling pagtatasa upang maunawaan kung bakit ang ilang mga pagsisikap ay hindi nagdudulot ng mabungang resulta. Sa esensya, iminumungkahi nito na ang mga bagay-bagay sa iyong buhay ay maaaring hindi nangyayari ng maayos gaya ng gusto mo at maaaring hindi mo naaalagaan ng wasto ang iyong emosyonal na kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng gintong alahas. Sa mga panaginip, ang pagbili ng gintong alahas ay sinasabing nagpapahiwatig ng kasaganahan, kayamanan at personal na paglago. Sinasagisag nito ang materyal na pakinabang at ang pagsasakatuparan ng mga layunin. Maaaring hulaan nito ang paparating na yugto sa iyong buhay kung saan makakaranas ka ng seguridad at katatagan sa pananalapi. Gayunpaman, ang pagbili ng gintong alahas ay maaari ring humantong sa mas mataas na pagpapahalaga sa sarili at isang pinalakas na kaakuhan na nagpapakita sa iyo bilang isang superior entity sa harap ng iba. Ang panaginip na ito sa huli ay naglalaman ng mga kayamanan at ang mabangong diwa ng buhay na darating pa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pekeng alahas. Ang mga panaginip tungkol sa pekeng alahas ay kadalasan nagpapahiwatig ng panlilinlang o pagkabigo sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw o isang taong malapit sa iyo ay may itinatago. Ang pekeng alahas ay mahalagang sumisimbolo sa katha ng katotohanan, pagkakanulo o hindi tapat na mga aksyon. Maaari rin ito magpahiwatig na ang iyong mga inaasahan mula sa buhay ay medyo mataas, ngunit hindi makatotohanan. Ang panaginip tungkol sa pekeng alahas ay maaari maging isang wake-up call upang manatiling saligan na nagpapakita ng pangangailangang pag-isipan ang pagiging tunay at senseridad sa mga relasyon sa paligid mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghahanap ng nawawalang alahas. Ang panaginip kung saan nakatagpo ka ng nawawalang alahas ay karaniwan tanda ng tagumpay o muling pagtuklas ng isang mahalagang bagay na inaakala na nawala. Ang pagtuklas ng mga nawalang alahas sa isang panaginip ay maaaring magkaroon ng positibong damdamin na nagpapahiwatig ng mga pagkakataong malampasan ang mga hadlang at makamit ang mga tagumpay na dating itinuturing na hindi matamo. Ito ay isang simbolo ng pag-asa, pasensya, tiyaga at hindi inaasahang magagandang sorpresa. Ang mga panaginip na makahanap ng mga nawawalang alahas ay maaaring maghikayat sa iyo na patuloy na ituloy ang iyong mga ambisyon sa kabila ng mga posibilidad na tila nakasalansan laban sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsira ng alahas. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagsira ng alahas, kadalasan nauugnay ito sa mga damdamin ng pagkabalisa, kawalan ng pag-asa o takot sa pagkawala sa iyong paggising. Maaari itong magmungkahi ng isang personal na kawalan ng kapanatagan o ikaw ay nakikitungo sa mababang tiwala sa sarili, na nakikita ang isang pinaliit na halaga ng sarili. Ang alahas sa iyong panaginip ay isang representasyon ng iyong sariling pagpapahalaga at pagpapahalaga. Sa makatuwid, upang makita ang piraso ng alahas na ito ay maaaring sumagisag sa iyong pakiramdam ng isang gumuguhong self-image. Mahalagang suriin ang gayong mga panaginip sa konteksto ng iyong kasalukuyang mga sitwasyon sa buhay. Ang pagtagumpayan sa mga kaugnayan na isyu ay kadalasang makakapagpapagaang sa mga ganitong uri ng panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kahon ng alahas. Ang pagkakaroon ng ganitong panaginip na nagtatampok ng isang kahon ng alahas ay nauugnay sa kung paano mo tinitignan ang iyong sariling mga personal na lakas at potensyal. Ang mga kahon ng alahas ay karaniwan kung saan natin itinatago ang ating pinakamahahalagang bagay. Kaya ang panaginip ng isang kahon na puno ng mga alahas ay maaari makipag-usap sa sagana. Hindi pa nagagamit na potensyal sa loob mo. Naghihintay ng pagtuklas. Sa kabilang banda, ang isang walang laman na kahon ay maaaring magpahiwatig ng mga umiiral na takot tungkol sa hindi pagtupad sa mga inaasahan. Ang estado ng kahon ng alahas at ang uri ng alahas na nilalaman nito ay maaaring magbigay ng mas tiyak na pananaw sa iyong mga nakatagong emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng alahas sa tubig.
Ang isang panaginip na makahanap ng mga alahas sa tubig ay maaaring may positibong kahulugan, karaniwang sumasagisag sa isang paparating na panahon ng pag-renew. Ang tubig ay madalas na nauugnay sa paglilinis, emosyonal na pagpapagaling at buhay mismo. Ang pag-alis ng mga alahas mula dito ay maaaring magpahiwatig ng isang yugto ng pagtuklas sa sarili na sumasagisag na malapit ka ng magtap sa mga nakatago o hindi nakilalang aspeto ng iyong personalidad. Ito ay maaaring humantong sa isang ebolusyon sa iyong pag-unawa tungkol sa iyong sarili. Maaari rin itong magmungkahi ng isang nalalapit na nakakapreskong pagbabago sa iyong mga kalagayan sa buhay na maaaring magkaroon ng positibong epekto sa iyong sariling imahe. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkawala ng gintong alahas. Ang panaginip tungkol sa pagkawala ng gintong alahas ay kadalasan nauugnay sa mga alalahanin na mawala ang isang bagay na mahalaga sa iyong paggising. Ito ay maaaring mula sa mga personal na relasyon hanggang sa isang pakiramdam ng seguridad. Ang ginto sa partikular ay kumakatawan sa pagiging perpekto, paliwanag at lahat ng mahalaga sa espiritual na mga termino. Ang pagkawala ng gintong alahas ay maaaring magmungkahi na pakiramdam mo ay hindi nakakonekta sa mga aspetong ito. Maaari rin itong magpahiwatig ng takot na bumaba sa iyong halaga, maging ito ay panlipunan, pinansyal o personal. Sa kontekstong ito, ang gayong mga panaginip ay maaaring magsilbi bilang isang senyales ng pag-iingat upang mapansin ang mga potensyal na slip-up sa iyong sitwasyon sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa palawit ng kwintas. Ang panaginip ng palawit ng kwintas ay isang senyales na naghahanap ka ng proteksyon o kaginhawaan. Ang mga palawit ay karaniwang isinusuot na malapit sa puso na sumisimbolo sa isang pakiramdam ng pagbabantay o pagpapahalaga. Dahil dito, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais para sa pag-ibig, seguridad o pinahahalagahan na pagkilala sa iyong paggising sa buhay. Maaari rin ito mahulo- mangahulugan na gusto mong panatilihin ang isang bagay o isang taong malapit sa iyong puso. Bilang kahalili, ang palawit sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang mahalagang tao o alaala na mahal mo at, initu- at itinuturo ka sa pag-unawa sa mga aspeto na nauugnay sa taong ito o memorya.
Espiritual na kahulugan ng alahas sa panaginip. Sa espiritual na larangan, ang panaginip tungkol sa alahas ay kadalasan nagpapahiwatig ng mas malalim, mas pangunahing koneksyon sa ating mga damdamin, pagpapahalaga sa sarili at mga personal na halaga. Ang alahas kapwa sa paggising at sa panaginip ay karaniwan na uugnay sa kagandahan, kayamanan at katayuan. Kaya kung nanaginip ka ng alahas, maaaring ito ang paraan ng iyong hindi malay na pag-iisip upang i-highlight ang mga aspeto ng iyong sariling pagpapahalaga sa sarili o pagpapahalaga sa sarili. Katulad nito, ang mga panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais para sa mas mahusay na katayuan sa lipunan o kasaganahan. Gayunpaman, ang mga interpretasyong ito ay maaaring maging nuanced dahil ang uri ng alahas sa panaginip ay mahalaga rin. Halimbawa, ang panaginip tungkol sa isang kwintas ay maaaring sumagisag ng pagmamahal sa sarili at pagtanggap sa sarili. Habang ang panaginip tungkol sa mga hikaw ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nagiging mas madaling tanggapin sa payo o pamumuna. Biblikal na kahulugan ng alahas sa panaginip. Ayon sa mga interpretasyon ng Biblia, ang alahas sa panaginip ay may iba't ibang kahulugan na kadalasan nakasalalay sa konteksto ng panaginip at ang uri ng alahas na kasangkot. Sa Biblia, ang alahas ay madalas na nakikita bilang simbolo ng mga pagpapala, kayamanan, kasaganahan at espiritual na kaalaman ng Diyos. Halimbawa, ang isang panaginip tungkol sa pagtanggap ng alahas ay maaaring ituring na isang positibong tanda at maaaring simbolikong kumakatawan sa mga pagpapala o espiritual na karunungan na darating sa iyo. Gayunpaman, sa ilang mga kaso, ang panaginip tungkol sa alahas ay maaari din magpahiwatig ng tukso, materialismo o panlilinlang, lalo na kung ang alahas ay tila bongga o kahanga-hanga. Sa makatuwid, ang pagbibigay kahulugan sa mga simbolo ng panaginip sa Biblia tulad ng alahas ay nangangailangan ng maingat na pagsasaalang-alang sa konteksto ng panaginip at iba pang nauugnay na mga simbolo. Nak- nakikita ang alahas sa panaginip ng Islam. Sa tradisyon ng Islam, ang mga panaginip ay nagdadala ng mga makabuluhang kahulugan at binibigyan ng malaking pansin. Ang interpretasyon na, nakaka- na nakakita ng alahas sa mga panaginip ayon sa mga iskolar ng Islam ay kadalasan sumasagisag sa kayamanan, pagkakaiba o mataas na katayuan sa lipunan. Gayunpaman, ang interpretasyon ay maaari ding depende sa uri ng alahas at sa mga pangyayari sa panaginip.
Halimbawa, kung ang isang tao ay nanaginip na mawalan ng alahas, maaari itong magpahiwatig ng potensyal na pagkawala ng katayuan, kayamanan o karangalan. Sa kabilang banda, ang panaginip na makatanggap ng mga alahas sa Islam ay isang magandang tanda na nagpapahiwatig ng papasok na kayamanan o kaligayahan. Dagdag pa, ang pagkakita sa iyong sarili na pinalamutian ng alahas sa isang panaginip ay nangangahulugan ng paggalang at pagkilala mula sa iba. Nakakita ng gold jewelry sa panaginip sa Hindu. Sa interpretasyon ng panaginip ng Hindu, ang nakakita ng gintong alahas ay karaniwang itinuturing na mapalad na sumisimbolo sa kayamanan, kasaganahan, tagumpay at pagsulong. Ang ginto bilang isang mahalagang metal ay nauugnay sa banal na enerhiya ng mga Diyos at Diyosa sa mitolohiya ng Hindu, kaya ang panaginip tungkol dito ay maaaring mangahulugan ng mga banal na pagpapala at proteksyon. Gayunpaman, ang mga detalye ng panaginip ay may mahalagang papel sa pag-unawa sa kahulugan ng panaginip. Halimbawa, kung nagsusuot ka ka ng gintong alahas sa iyong panaginip, maaari itong magpahiwatig na makakamit mo ang malaking tagumpay o kayamanan sa malapit na hinaharap. Sa kabaliktaran, kung makakita ka ng mga sira o maduming gintong alahas, maaaring ito ay isang babala ng mga potensyal na hadlang o pag-urong. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa alahas ay maaaring kumatawan sa iba't ibang bagay batay sa konteksto ng panaginip. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip tungkol sa alahas ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili, personal na halaga at personal na kapangyarihan. Maaari itong magpahiwatig na kinikilala o tinutuklasan mo ang mga bahagi ng iyong sarili na karaniwan mong binabalewala o pinababayaan. Kung napanaginipan mong makatanggap ng alahas, maaaring nangangahulugan ito na nararamdaman mong mahal at pinahahalagahan ka ng isang tao sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang pagkawala ng alahas sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng mga alalahanin tungkol sa personal na halaga o takot sa pagkawala sa iyong personal na buhay.